Good morning, Madlang Peeps! Ayan, so nandito na ako sa work. Ayan, gagamutin ko na yung sarili ko. Madlang Peeps, gusto nyo bang makita ang problema ko? Ayan, di ko masyado makita. Ayan o. So, habang maliit pa, i-cure na natin. So, bumili ako ng Fucidin H antibiotic corticosteroid, 300 grams, ano, 30 grams cream. So, medyo mahal ito. So, sabi sa akin, 3 times a day. 3 times a day. So, ganito yung itsura niya. Leo. So, Leo. Ayan. Try natin. Naku, need pa pala nating butasan to. Hanap tayo ng pambutas. Pambutas nito. Ayun. Para-paraan din, Miss Sarah, pag may time. So, applyan natin to, Madlang Peeps. In front of you, first apply. Sabi sa akin is 3 times a day. Ayan o. Ayoko talaga. First time ko itong nagkaroon ng ganito. Ang sabi ng ano daw babae dun sa pharmacy, eczema daw to. So, syempre naging honest ako sa kanya. Ilang days na daw to. Sabi ko nasa 1 week na. So, nasa 1 week na.